Gaya din ng mga hangal at marurunong, ang lahat ng tao ay nabubuhay dito sa mundo ayon sa kanya-kanyang paniniwala. Sila'y walang pinagkaiba maliban sa magkasalungat na pananaw sa lahat ng bagay. Kaya't paano mo sasabihin mas magaling ka kaysa sa kanya kung ganun din naman ang iniisip niya para sa iyo? Ang lahat ng kultura, tradisyon, relihiyon at matandang paniniwala ay nararapat lang na makatanggap ng pare-parehong respeto dahil ito ang mga prinsipyong bumubuhay sa kanila gaya din ng mga prinsipyong bumubuhay sa iyo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namuhay sa kanyang kinagisnang paniniwala. Sinubok ng mga pakikipaglaban at pinalakas pa ng mga rebolusyon na hindi lang basta napatunayang siya'y karapat-dapat sa mga natatanging kakayahan, kundi iyon na mismo ang kanyang buhay at patuloy na mananahan hanggang merong sa kanya'y naniniwala, lumipas man ang maraming henerasyon. Ang kwento ng mga pakikibaka, kababalaghan at mga hiwaga sa pagkatao ni Nicolas Encallado o yung tinaguriang Kapitan Kulas, ang huling kilabot ng Sierra Madre. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bago ang lahat, munting paalala kaibigan. Ang makulay na kasaysayan ni Kapitan Kulas ay naganap sa mga sinaunang bayan na nakapaligid sa bulubundukin ng Sierra Madre sa may bahagi ng hangganan ng mga probinsya ng Laguna at Tayabas, o ito yung probinsya ng Quezon ngayon. Maari pong marami ng mga pagbabago ang naganap sa kasalukuyang panahon, lalo na sa mga pangalan ng mga lugar na mababanggit. At iwasan po natin ang pagkukumpara sa modernong panahon upang maiwasan ang anumang di pagkakaunawaan. Salamat po. Mula sa kilalang angkan ng mga Encallado sa bayan ng Mauban sa probinsya ng Tayabas, ay sumibol ang isang Nicolas Encallado noong taong 1875. Matagal na panahon bago pa man makarating ang Katolisismo sa bahaging ito ng bansa, ang mga katutubong pamilya kabilang na ang angkan ng mga Encallado ay matindi ang pagyakap sa tradisyonal na paniniwala, kultura at panggagamot. Sila'y nakilala bilang mga albularyo, mga manghihilot at mga espiritista na mas pinipiling manirahan sa mga liblib na bahagi ng kanilang bayan.
Nang mga panahong napangasawa ni Nicolas si Eugenia Ognamia na nagbuhat din sa pamilyang malakas ang kaugnayan sa panggagamot. Mula sa bayan ng Mauban sa Tayabas, sila ay lumipat at nanirahan sa baryo ng Ibabang Uwain sa katabing bayan ng Sampaloc sapagkat nakita nilang mas liblib ang lugar na iyon kung saan doon ay madali nilang mahahanap ang mga pambihirang sangkap na kinakailangan nila sa kanilang panggagamot. Gaya ng mga matatagpuan sa mga bundok, matatandang puno, o di kaya naman ay sa mga kuweba na siyang pinagkukunan nila ng tinatawag nilang kapangyarihan. Dahil ang pagiging manggagamot o albularyo ang pinakamahalagang gawain sa buhay para sa mag-asawa ni Nicolas Encallado. Dahil sa kanilang kagalingan, ay unti-unti silang nakilala sa bayan ng Sampaloc at sa mga karatig na lugar nito. Lalo pat hindi sila naniningil o nagpapabayad man lang, lalo na sa mga taong naninirahan sa bayan na yun. Bukod sa galing sa panggagamot ay mas higit na nakilala pa si Nicolas Encallado sa kanyang husay sa paglikha ng mga agimat at anting-anting na isang buhay na buhay na kultura ng ating mga ninuno maging sa kasalukuyang panahon. Sa pagsiklab ng rebolusyon laban sa mga mananakop na Kastila, ang noon ay bata pang si Nicolas Encallado ay isa sa mga nakabilang din sa pag-aalsa. Siya ay napasapi sa hukbo ni General Severino Taino ng Laguna at sila ay magiting na nakipaglaban sa mga mananakop na Kastila. Sa pagdaan pa ng mga araw ay unti-unti na nga lumulutang at mabilis nakilala si Nicolas Encallado dahil sa kanyang bagsik sa pakikipaglaban na marahil na rin ay dahil sa kanyang tinataglay na mga agimat at anting-anting na siya mismo ang gumagawa. Minsan sa isang matinding labanan ay nasawi ang kanilang general at si Nicolas Encallado ay napapunta naman sa hukbo ni General Juan Caides. Lalo pa siyang nagpamalas ng kagitingan sa bawat labang kinasasangkutan nila. Napakarami nilang naitalang matatagumpay na mga pagsalakay at pagbihag sa mga kalabang Espanyol. Dahil sa mga tagumpay na yun, ay formal na kinilala ang kilusan ni Nicolas Encallado bilang bahagi na ng rebolusyonaryong hukbo ng Pilipinas na pinamumunuan nga ng Supremo Andres Bonifacio. Kasama sa pagkilalang nakuha ay pinagkalooban pa ng pamunuan si Nicolas Encallado ng ranggong kapitan na mayroong mga tauhang nakapailalim sa kanyang pamumuno. At dito na nga naging bantog ang alamat ni Kapitan Kulas. Napakatikas ng kanyang hukbo na ang karamihan sa mga miyembro ay ang mga katutubong baluga na tumatanaw ng utang na loob sa kanya dahil siya ang naging takbuhan nilang lahat noong mga panahong isang magaling na manggagamot pa lang si Kapitan Kulas bago sumiklab ang rebolusyon.
Bukod sa pagiging mga tauhan, ay tinuturuan din ni Kapitan Kulas ang mga balugang ito sa paggamit ng arnis at eskrima bilang dagdag kaalaman sa pakikipaglaban kung saan bihasang-bihasa na rin si Kapitan Kulas. Ginawan din niya ng mga agimat at anting-anting ang kanyang mga tauhan na ito na lalo pang nagpa-immortal sa kanila sa bawat mga labanan. Si Kapitan Kulas ay higit na nakilala ng lahat sa kanyang kakaibang liksi sa pag-atake at pagkatapos ay bigla na lang maglalahong parang bula. Siya ay meron taglay na agimat na kung tawagin ay tagabulag dahil basta-basta na lang siyang nawawala sa harapan ng napakaraming mga kalaban. Sa katunayan, sa sumunod na mananakop ng mga Amerikano ay tuloy pa rin ang kanilang rebolusyon. Nang ang malaking hukbo ng mga Amerikano ay nakarating na rin sa bayan ng Mauban sa Tayabas, ay minsan nang pinatunayan ni Kapitan Kulas sa lahat kung gaano siya kabangis at katapang. Nang minsang inudyukan siya ng kanyang mga kasamahan na kunin ang trompetang daladala ng mga Amerikano na siyang gamit sa pagbibigay hudyat sa kanilang hukbo sa tuwing makikipaglaban. Ang hamon ay kukuhanin ni Kapitan Kulas ang trompetang ito at hihipan sa harapan ng mga kalaban upang sila'y insultuhin. Subalit hindi lang basta trompeta ang kinuha ni Kapitan Kulas dahil maging ang baril sa baywang ng sundalong may hawak din ng trompeta ay nakuha niya nang hindi man lang nararamdaman ito. At sa kanyang pag-ihip nga sabay karipas ng takbo ay naalarma ang buong hukbo at isang batalyon ang humabol kay Kapitan Kulas, ngunit silang lahat ay nakangangang naghahanap sa wala. Gamit ang taglay na tagabulag ay bigla na lang naglaho si Kapitan Kulas sa paningin ng mga kalabang humahabol sa kanya at ang trompetang iyon ay di na muling natagpuan pa. Nagsunod-sunod pa ang mga ginawang pagsalakay ng hukbo ni Kapitan Kulas sa mga baryo at bayang nakapaligid sa Sierra Madre. Dahil sa kanilang tagumpay, ay lalo pang nagpadala ng karagdagang puwersa sa lugar ang mga Amerikano kung saan nag-alok pa ang gobernador ng Tayabas ng napakalaking pabuya sa ikadarakip ni Kapitan Kulas na pinaglalaruan lang ang mga kalaban dahil kung saan-saan sila hinahanap ng mga Amerikano. Gayong si Kapitan Kulas ay madalas nakatambay lang sa isang tulay kung saan malimit tawidan ng mga kalaban at doon ay pasigaw niyang kinukutya ang mga kalaban. Sobrang laki ng sakit sa ulo at perwisyong idinulot ni Kapitan Kulas sa mga Amerikano dahil wala na siyang kinikilalang batas sa bansa hanggang sa ito ay nasa ilalim ng mga dayuhan. Bilang propaganda ng pamahalaang Amerikano, ay idineklara na lang nila na ang grupo ni Kapitan Kulas bilang mga tulisan, mga bandido, ladrones o magnanakaw na pinaghahanap ng batas. Sa bundok namalagi ang hukbo ni Kapitan Kulas kung saan doon na sila sama-samang naninirahan hanggang sa makabuo na nga ng sariling komunidad. Mas sumasampalataya pa rin si Kapitan Kulas sa kanilang taglay ng mga agimat at anting-anting kaysa sa mga taktika at gamit militar ng mga kalaban.
Di nga nagtagal dahil sa patuloy na pagkabigo ng mga Amerikano ay nagsagawa na ng napakalaking operasyon ang mga ito. At sa kasagsagan ng ginagawa nilang opensiba, ang pinakamasaklap na nangyari sa lahat ay nang minsang napaglalangan si Kapitan Kulas ng isa sa kanyang mga kaibigan. Nasilaw ito sa halaga ng patong niya sa ulo. Siya ay nakilalang si Diego Cagan na siyang humimok kay Kapitan Kulas na magtungo sa bayan ng Lucena para sumuko sa pangakong hindi siya paparusahan at ang kanyang mga tauhan na noong mga sandaling iyon ay mga pagod at gutom na rin sa walang humpay na opensiba ng mga Amerikano. Ganon din ang pangakong aalagaan ang kanyang pamilya. Subalit nasintensyahan pa rin si Kapitan Kulas ng 8 taong pagkakabilanggo habang masayang kinuha ng kanyang kaibigan ang pabuyang nakataas para sa kanya. Halos kapareho iyon ng pagtataksil na ginawa sa isa pang bayaning si Macario Sakay. At ang tanging pagkakaiba nga lang ay hindi binitay kaagad si Kapitan Kulas, di tulad ni Sakay. Pagkalipas pa ng konting panahon ay pinalaya na rin si Kapitan Kulas. At buhat sa Lucena ay sa baryo na ng San Bieno sila nanirahan na gaya din ng nauna nilang tinitirhan ay isa rin itong liblib na lugar sa pusod ng kagubatan. Gaya ng dati ay bumalik na lang si Kapitan Kulas bilang manggagamot habang sinasaka ang kapirasong lupang pag-aari nila. Inilaan na lang din niya ang kanyang oras sa noon ay lumalaki na nilang pamilya dahil meron na silang 7 anak ni Eugenia Obnamia na kanyang asawa. Sa 7 iyon ay nakuha din nila ang kanyang alam at galing sa panggagamot at paglikha ng mga agimat at anting-anting. Lalo na ang kanyang bunso na si Dominador Encallado o si Mang Domeng Encallado ng Sampaloc, Quezon na nabuhay sa mahabang panahon. Huling bahagi ng dekada 20, ang asawa ni Kapitan Kulas na si Eugenia ay binawian na rin ng buhay. Mahigit 50 anyos na rin si Kapitan Kulas na mga sandaling iyon. Pero dahil sa tikas at husay ng kanyang mga gamit sa katawan, sa pagpasok ng dekada 30, sa kabila ng matandang edad at maraming mga anak, ay nabihag pa rin niya ang puso ng 23 anyos na dalagang si Marcela Delarmente. Isa lang siya sa masugid na tagahanga ni Kapitan Kulas bilang isang magaling na manggagamot at walang hindi nakakakilala sa kabutihan nito. Subalit nabihag man ng matandang si Kapitan Kulas ang dalaga, ay hindi pa rin biro ang pinagdaanan niya sa kanyang ikalawang asawa na si Marcela. Dahil isang tikbalang lang naman ang kanyang naging karibal dito na palaging gumagambala sa dalaga. Pero dahil nga sa maraming nalalaman si Kapitan Kulas, sa oras ng kanilang pag-iisang dibdib ay nilagyan niya ng mga tatak na hugis medalyon ang kabiyak at sinulatan din niya ng mga dasal sa wikang Latin ang buong katawan ni Marcela dahil sa patuloy na panggugulo ng tikbalang.
Ngunit dahil sa taglay ng mga agimat ay wala na rin itong nagawa pa kundi lisanin na lang ng tuluyan ang asawa ni Kapitan Kulas. Sinikap nilang mamuhay ng normal lang, subalit hinding-hindi pa rin mawala sa pag-iisip ni Kapitan Kulas ang matagal ng problema ng kanilang bayan sa kamay ng mga dayuhan. Buwan ng Oktubre taong 1932, nang ang kanyang bunsong anak na si Dominador o si Domeng Encallado ay nakatakda na sanang magpakasal na din. Kaya't bumaba ng bayan si Kapitan Kulas upang asikasuhin ang mga papeles na kinakailangan para sa kanyang anak. Pero ang sumulubong sa kanya sa bayan ay hindi magandang pagtrato matapos siyang puwersahang singilan o kuhanan ng buwis. Ganong simula't simula pa lang ay hindi naman talaga nagbabayad ito dahil ayaw nga niyang kilalanin ang pamahalaang kolonyal ng mga Amerikano. Pagkatapos noon ay ininsulto pa nila si Kapitan Kulas at sinabihan ng, "Di ba kilala ka sa iyong pamumundok? Ba't di ka nalang bumalik dun at mamundok muli?" At nasundan pa yun ng tangkang pag-iilit ng mga Amerikano sa kanilang kapirasong lupain na sinasaka dahil pa rin sa isyu ng pagbubuwis at kawalan ng mga sedula na noong mga panahon na yun ay isang malaking krimen kung ituring. Dahil sa sobrang sama ng loob na sinapit ng pobreng matanda na si Kapitan Kulas, ay muli nga siyang namundok at muling itinuloy ang pakikibaka. Sa pagkakataong ito ay kasama na niya ang kanyang mga anak at mga kaibigan na gaya niya ay mga veterano na rin ng mga nakaraang rebolusyon. Muli siyang bumuo ng hukbo sa kabila ng kanyang katandaan na ng edad at nangyari lahat ng ito simula noong mga taong 1933 hanggang 1935. Panahon kung kailan muling namayagpag ang pangalan ni Kapitan Kulas. Dahil sa kanilang ginawang panibagong pag-aaklas, ay muli din silang pinaratangan ng mga Amerikano bilang mga ladrones, mga tulisan, o di kaya ay magnanakaw ng mga kalabaw at mga ari-arian ninuman na pawang wala namang katotohanan. Subalit sa kabila ng mga propagandang iyon ng mga Amerikano, ay mas marami pa rin ang kumukupkop sa kanila o palihim na tumutulong mula sa mga taong bayan. Sa kasagsagan ng muling pamamayagpag ni Kapitan Kulas, ay merong isang batang aktibista ang gumagalugad sa mga kagubatan ng Sierra Madre para lamang matuntun ang kanilang pinagkukutaan. Ang batang ito ay nakilalang si Ka Dodo o si Teodoro Asedillo ng Kilusang Anak Pawis ng Pilipinas, na noong mga panahon na yun ay nakikipaglaban na din sa pamahalaang kolonyalismo sa kanilang hiwalay na pakikibaka. Ang kwento ni Teodoro Asedillo na nabansagan din kilabot ng Sierra Madre ay ating natalakay na sa hiwalay na kwento na pwede nating balikan.
O sa madaling salita, sina Kapitan Kulas at Teodoro Asedillo ang nabansagang mga kilabot ng Sierra Madre ng panahon na yun, kung saan sa kanilang pakikibaka ay napakaraming mga nalagas sa puwersa ng konstabularyo at sa panig ng mga Amerikano hanggang sa magpatupad nga ang pamahalaan ng malawakang opensiba at napilitang i-lockdown ang dalawang probinsya ng Laguna at Tayabas, kung saan may barikada ng napakalaking puwersa ang lahat ng mga lagusan at walang makakalabas o makakapasok ng walang pahintulot. Napilitan din silang ilikas sa loob ng lockdown zone ang mga taong bayan sapagkat sila ang pangunahing dahilan kung bakit hinding-hindi nila matagpuan ang grupo ni Kapitan Kulas at Teodoro Asedillo dahil na rin sa tulong ng mga tao. Huling mga buwan ng taong 1935, habang may barikada sa lahat ng hangganan, ay meron namang napakalaking puwersa din ang gumagalugad at naghahanap sa pinakamasusukal o liblib na bahagi ng Sierra Madre. At sa kasamaang palad, isang espiyang Pilipino ang nakasumpong sa pinagkukutaan ni Asedillo sa baryo ng Kaldong. Daglian nitong isinuplong sa mga Amerikano ang kanilang lokasyon kung saan napaghandaan nila ang isang operasyon nang di namamalayan ni Kapitan Kulas at Asedillo. Napalibutan ng mga kalaban ang lugar na yun at nagkaroon nga ng bakbakan hanggang sa makorner ang hindi nakahandang hukbo ni Kapitan Kulas. Sa labanang iyon ay nasawi nga si Teodoro Asedillo at ilan pa sa kanyang mga kasamahan. Subalit si Kapitan Kulas, palibhasa'y may tagabulag, ay muling nakatakas sa paningin ng mga kalaban. Nagpatuloy ang kanilang pagtugis sa hukbo ni Kapitan Kulas, ngunit talagang hinding-hindi na nila ito matagpuan pa. Samantalang ginawa naman ng pamahalaan ang lahat ng paraan para lang mapalantad si Kapitan Kulas. Humantong pa ito sa puntong ginagamit na rin nila ang kanyang asawa na si Marcela at ang kanilang anak na babae na si Aurelia upang sila mismo ang makiusap na isuko na ni Kapitan Kulas ang laban. Sa pusod ng mga kagubatan ay kitang-kita ni Kapitan Kulas ang hirap na dinadanas ng kanyang mag-ina dahil sa kakahanap ng mga ito sa kanya kasama ang grupo ng mga Amerikano na panig ng gobyerno. Dahil sa laki ng kanyang awa at habag ay nagpakita na nga siya sa mga ito habang may daladalang pagkain para sa kanya. Ang grupong kinabibilangan ng kanyang mag-ina ay nakipagnegosasyon kay Kapitan Kulas kung saan napagtanto niya na hindi na rin naman pala masama ang inaalok sa kanya. Kasama ng pangakong amnestiya ay nakikita na rin naman ni Kapitan Kulas ang unti-unting pag-unlad ng kanilang bayan dahil sa mga programang pinapakinabangan ng mga tao.
Bukod pa dito, kung lalantad siya ng tuluyan, ay mapupunta sa kanyang mag-ina ang napakalaking pabuyang inilatag ng gobyerno dahil sila ang magiging tagapamagitan sa kanyang pagsuko. At noon ngang ika-17 ng Enero ng sumunod na taon 1936, dakong alas 6:30 ng umaga, sa gitna ng tulay ng Ilog Maapon, ay formal na nga sumuko si Kapitan Kulas kay Gobernador Rodriguez ng Tayabas. Sa pagkakataong iyon ay hindi naman sumira sa pangako ang gobernador at tinrato nila ng maayos si Kapitan Kulas. Dinala nila siya sa mga kabayanan at hinayaang mangusap sa mga tao na kanyang mga kababayan na pinaglalaban ang karapatan. Na mga sandaling iyon ay inihayag ni Kapitan Kulas sa lahat ang kanyang mga pakikipagsapalaran sa kabundukan ng Sierra Madre habang tinutugi siya ng mga kaaway. Nakwento din niya ang kanyang matagal na pamamalagi sa ilalim ng isang tulay kung saan labas-masok ang tropa ng gobyerno ng mga Amerikano na humahunting sa kanila, ngunit dahil nga sa kanyang mga agimat ay hinding-hindi siya matagpuan ng mga ito. Mula doon ay malimit pa niyang kutyain ang mga sundalo ng pamahalaan na mga salitang, "Kayo ay malilipol ko, hindi niyo ako nakikita, pero nakikita ko kayo. Ako'y hindi na may merwisyo." Kasama niyang ikinuwento din sa lahat ang mga pakikipagsapalaran nilang dalawa ni Kadodo o ni Teodoro Asedillo kung paano nila hinarap ang hamon ng buhay at hamon na rin ng mga kaaway para sa magkaparehong layunin ang makamit ang kalayaan ng bayan. Pagkatapos magsalita sa mga tao, ay dinala din nila si Kapitan Kulas sa Malacañang upang makipag-usap naman kay Pangulong Manuel Quezon sa noon ay kakatatag pa lang na pamahalaang Commonwealth ng Pilipinas. Sa pangakong kalayaan ay nagkasundo ang dalawang ito at bilang kapalit sa kondisyong papasukuin na din ni Kapitan Kulas ang kanyang mga anak at iba pang mga kasamahang nananatiling nasa bundok. Sa pagsapit ng ika-30 ng Enero ng taong 1936, sa pamamagitan ng sabayang pagpapatunog ng mga kampana sa sentro ng mga kabayanang nakapaligid sa Sierra Madre, ay formal na ngang inanunsyo ng Konstabularya ang pagtatapos ng kanilang kampanya laban sa tinagurian nilang mga ladrones o bandido. At maaari nang makabalik ang mga tao sa kanilang mga tahanan matapos ang ilang buwan na lockdown sa lugar para hantingin ang hukbo ni Kapitan Kulas at Teodoro Asedillo na nabansagang mga kilabot nga ng Sierra Madre. Sa muling pagbabalik sa normal ng bayan nila ay tuluyan na ding binigyan ng kapatawaran o pardon si Kapitan Kulas. Bagamat ang kanyang mga anak at iba pang mga kasama ay nahatulan ng pagkakabilanggo ayon sa kanilang mga pagkakasala. Pero nakatakda na rin sana silang palayain lahat sa pamamagitan ng amnestiya upang magkaroon na ng ganap na kalayaan sa bayan. Ngunit pumasok naman sa bansa ang noon ay ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan nagsanib puwersa na ang hukbong Pilipino at mga Amerikano laban sa panibagong mananakop na mga Hapones.
Ika-18 ng Mayo taong 1940 ay nang makaramdam na rin ng pagod sa katawan ang noon ay matanda na na si Kapitan Kulas. Sa mga sandaling iyon ay isinuko na niya ang kanyang katawan at siya ay merong iniluwang tatlong hiyas na mapuputi at inilagay niya sa loob ng bote sapagkat ang mga ito'y nagtatalbugan at kumakawala. Pagkatapos nun ay nagwika na rin siya sa kanyang asawang si Marcela nang bata ka pa, maiiwan na kita. At siya ay tuluyan na ngang nagpahinga. Si Nicolas Encallado o si Kapitan Kulas na veterano ng maraming rebolusyon at nabansagang huling kilabot ng Sierra Madre ay pumanaw sa edad na 65 taong gulang. Samantalang ang kanyang angkan ay nagpatuloy sa pamamayagpag at nakilala sa mundo ng mga agimat at anting-anting magpasahanggang ngayon. At sino nga ba namang mag-aanting ang hindi makakakilala sa bunsong anak ni Kapitan Kulas na si Dominador o si Mang Domeng Encallado ng Sampaloc, Quezon. Siya ay nabuhay at namayagpag sa mahabang panahon hanggang dekada 90. Ang lahat ng tao ay nabubuhay ayon sa kanya-kanyang paniniwala. Gaya din ng mga hangal at marurunong, wala silang pinagkaiba maliban sa magkasalungat na antas ng kanilang pananaw sa mundo. Kapangyarihan nga ba talaga o isang malaking kahibangan? Ikaw kaibigan, naniniwala ka pa rin ba sa mga tradisyonal na kaalaman sa modernong panahon na ito? Kalokohan mo ba silang maituturing, gayong mas nauna pa silang niyakap ng ating mga ninuno? Matagal na panahon bago pa man dumating ang mga mananakop na may daladalang relihiyon? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan.